Hello guys, good morning guys. Good morning, dito pala tayo sa bayan ng Bagac. Hello guys. Good morning, ito na pala, andito na pala tayo sa bayan ng Bagac. Bagac, Bataan. Yan guys, oh. Isa sa uh, maganda din ang pasyalan dito rin sa Bagac guys. So, guys, oh, ganda ng ano nila, oh. Tower. Tower nila guys. Bali, pangalawang punta na namin dito sa Bagac guys. Pinunta, inulit na lang uli namin para mapasyalan ulit at ma-vlog. So guys, oh. Ayan. Bayan ng Bagac. Lalawigan ng Bataan. Guys, oh. Guys, oh. Napakaganda ng mga view. May kampana pa guys, oh. Ayan, oh. May kampana pa. Yung papuntang Morong guys. Yan, yung way na yan. Sa kanan. Ito sa kaliwa dito. Ito yung papuntang Bagac, pataas. Lusot niya Mariveles. Tapos yan guys, oh. Sakto ko. Ito yung daan na yan guys. Yan, papuntang ano yan. Pataas na yan doon. Mariveles.